Yun, so welcome back sa ating uh, YouTube channel mga klasmeyt. So sa video na ito, discuss natin kung paano natin napatipid itong ating uh, sasakyan. Kasi nakuha natin ito nung uh, pandemic. Ang average consumption niya is six to seven liters per ah, six to seven kilometer per liter, ano. So ngayon, uh, nag-average na siya ng eleven to twelve. And minsan meron pa akong record na umabot pa siya ng fifteen kilometer per liter. So sa video na ito, di-discuss natin kung paano kayo nagawa. Isa sa mga ginawa natin mga klasmeyt is ito, no, yung fan natin. Yan. Yung fan, binalik natin sa automatic. Okay? Kasi nakuha lang natin tong ano, tong sasakyan dati ay nakarekta. Ibig sabihin nakarekta, once na inopen mo yung ignition, umaandar agad to kahit malamig or mainit yung makina, no, pag galing sa takbo. Umaandar lang siya all the time. So ano epekto nun sa makina? O, discuss natin, no. Yung fan kasi, pag yan umikot, dagdag load sa alternator. Okay, bibigat ang ikot ng alternator. Pag bumigat ang ikot ng alternator, uh, mahirapan yung makina. Kailangan uh, taasan natin yung idle or umapak tayo ng silinyador. Ibig sabihin nun, pag mas uh, mataas ang R P M or mas nakaapak tayo sa silinyador, mas nagkokonsumo tayo ng gasolina. Okay? <clears throat> So yun nung una. And then uh, pangalawa, binalik natin yung thermostat. Okay? Yung engine thermostat. Yan. Ito kasi uh, laging pinagtatalunan, ano, kung dapat ba o hindi dapat tanggalin yung thermostat. Kasi nga daw, pag nag-stuck ang thermostat, hindi na iikot yung coolant. So ang mangyayari niyan, mas lalo mag-overheat, ano? Pero ang isipin sana natin mga klasmeyt, mas maraming uh, benefits kung tayo ay merong thermostat. Imagine nyo to mga klasmeyt, no? Yung tubig or yung coolant sa ating engine block, iikot yan through uh, water pump. Then lalabas dito, pupunta dito sa sa thermostat housing, then ibabalik niya lang dito yan sa bypass. Yan. Maliit lang ang iniikutan niyan.
Pero kapag uh, uminit na siya, mag-o-open na yung thermostat at yung tubig or yung coolant na galing sa block na kanina ay umiikot lang dito, dito na siya magfo-flow. Yan, sa radiator. Tapos from radiator, pupunta ulit yan sa loob ng makina. Then, iinit na yan. Once na nakuha na ng makina yung tamang temperature, no, saka lang magbubukas tong ano natin, tong ating thermostat, uh, ating radiator. Okay. So, paano nakakatulong sa pagpapatipid ng gasolina kung meron kang thermostat? Okay. Ang mga sasakyan na E C U controlled tulad nito, four G fifteen, no, na fuel injected. So meron siyang E C U. Ngayon, at trabaho ng uh, meron tayong ano, N G, uh, coolant temperature sensor at yung sa thermostat natin na meron kasi yung bypass tube din sa servo, no? So nade-detect din ng servo yung coolant temperature. So meron siyang, ito kung nakikita nyo yan, ito, ito, yan, papunta yan sa servo. Yan. So meron kasi diyang ano, thermal valve na mag-o-open and close depende rin sa temperature ng makina. Ngayon, kung wala kang thermostat, ang mangyayari niyan, pag bagong start ka, o yung tinatawag natin cold start, wala kang thermostat, yung coolant, yan, dito, ang layo ng iikutan at mas marami siyang iikutan. Biruin mo ilang, ilang litro meron tong ating radiator. So ang tagal niya bago mapainit. Okay? Ang tendency niyan, yung E C U, iuutusan niya yung servo natin na magtaas ng R P M. Ngayon, hangga't hindi bumababa or hindi, hindi umiinit yung makina natin, mataas na mataas yung R P M natin, no? Lalaro yan around, uh, two thousand to one five. Tapos unti-unting bababa yan pag na-reach na yung temperature. Pag wala kang thermostat, ang tagal, no? Ang tagal. So, ang mangyayari dyan, mas makonsumo nga. So ito mga classmate, na-discuss ko na rin sa previous video ko, no? Na ang sabi kasi ng iba, yung thermostat para lang daw sa cold start. Okay, so ulitin ko, ang trabaho ng thermostat is to regulate yung engine temperature, no? Ngayon, kapag wala kang thermostat, tapos ginawa mo, nirekta mo pa yung fan, ang tendency niyan, di ba, lagi malamig yung ano mo, malamig yung coolant mo. Tapos, habang tumatakbo ka, yung hangin, humahampas pa dyan. So, yung hangin, eh, yung, yung, yung coolant mo, hindi umiinit. Di ba? Tuloy-tuloy na nagsisirculate.
Binubugahan tuloy-tuloy ng fan, ng radiator fan, tapos yung ram air o yung hangin na sumasalubong. So ano mangyayari niyan? Iisipin ng makina mo, kahit ilang oras ka nang tumatakbo, iisipin pa rin niya na malamig yung makina mo. So ang tendency niyan, laging itataas yung R P M. Okay? Ngayon, pag mataas yung R P M, tapos ginawa mo, sinet mo to sa tamang ano, tamang, uh, idle, no? Ito yung B screw, yung base idle speed screw. Yan. Para let's say sabihin natin na doon mo lang kokontrolin. Ang mangyayari niyan, yung cold start ng makina mo, so let's say magiging one thousand na lang siya. Ngayon, pag namreno ka, gumamit ka ng ibang ano, or gumamit ka ng ibang load, babagsak yon. Babagsak yung R P M mo. So doon nga na-experience ko yung namamatayan. Next thing na inayos ko dito sa aking sasakyan para makatipid is itong servo. Okay, may, may video tayo niyan kung saan ko nakuha, kung paano ko kinabit yung servo. Okay. So ang trabaho nga ng servo is to regulate engine R P M. So pag erratic ang engine R P M mo, maaring servo ang problema or maaring meron pang iba, no? Pero primary suspect palagi is servo, kawawa naman. Lagi na pagbibintangan. Okay. So kapag sira ang servo mo, wala magre-regulate ng R P M. Pag wala nag-regulate ng R P M, anong ginagawa natin? Bomba, bomba, bomba. Bumabagsak ang bumabagsak ang R P M, bobombahan natin. Pagbukas ng aircon, sira ang servo, hindi tataas ang R P M niyan. Ang gagawin natin, pagbukas ng aircon natin, aapakan pa natin ng bahagya yung accelerator. So, habang umaapak tayo sa accelerator, sa silinyador, doon nagko-consume na tayo ng added na fuel. Next na ginawa natin para makatipid or para mapatipid ang takbo ng ating sasakyan is nag-calibrate tayo ng mga sensor. Isa sa mga kinalibrate natin ay T P S. Ito, so T P S, yung throttle position sensor. Meron na tayong video niya kung paano tayo nag-calibrate. At uulitin ko lang anong trabaho ng T P S. Okay. Kapag umaapak kayo sa silinyador, okay, itong, itong accelerator cable na to, nahihila yan. So yan o. Pag nahila yan, yan o. Pag nahila to, ito, pumipihit yan, umiikot. Sa loob nito, merong connected na butterfly valve. So gumaganon siya. Yan. Siya yung nagre-restrict ng hangin na pumapasok dito sa ating, uh, air intake manifold.
Ang trabaho ng T P S is bilangin or sukatin kung gaano ka buka or gaano ka sarado yung, um, opening ng butterfly valve na yon. Then ang gagawin niya, magre-report siya sa E C U. Sasabihin niya sa E C U na gantong degrees lang or gantong percent lang ang open niya. Then trabaho naman ng E C U is magbibigay ng kung gaano karaming fuel dito sa ating mga, uh, injectors, ano? Kung mas, mas, uh, open, mas maraming hangin ang papasok, mas maraming fuel ang i-inject niya sa ating, uh, injector para makuha yung tamang air to fuel mix, uh, air to fuel mixture ratio. Yan. Ito mga classmate, uh, isa sa mga hindi masyado pansinin, ano, na na-adjust din sa ating, uh, sasakyan is itong distributor. Okay, so pwede yung pihitin. Meron akong video niya, nagpalit na tayo ng ano niyan sa loob ng seal, no? Pwedeng pihitin ng pa-advance or pa-delay. Yan. Pag nakuha mo kasi yung tamang ano nito, tamang, uh, timing. Okay? Ibig sabihin, meron niyan tamang, uh, oras or point kung kailan siya magbibigay ng spark dito sa ating mga spark plug. Okay? Pag sinabi kasing, pag sinabi kasing, uh, advance, okay, umaakyat pa lang yung piston, magi-spark na yung ano mo, magi-spark na yung, yung mixture mo sa loob, no? Dahil nga dito sa spark plug. So pag delay naman, pababa na yung piston, saka lang siya magi-spark. So yun yung delay, tsaka yun yung advance. So meron yung proper na timing, no, kada sasakyan. Meron ka makikitang kung ang sukatan niyan is yung ano, yung degrees, uh, before top dead center. Okay? So ginagamitan niya ng timing light, timing gun, kung para, para makuha yung proper timing, no? So minsan mapapansin nyo, hirap sa pag-ahon, pero matulin naman pag, uh, diretso yung kalsada. Yon, minsan sa ano yun, sa distributor, no?
Yung mga makina na di computer box na, no? So E C U na nag, ano dyan, nag, um, ko-command. So paano siya mako-command or paano makapagpadala ng signal sa E C U? Through sensor. Okay, so marami yan. Meron tong, uh, air temperature sensor, ito nga yung T P S, ito mga engine coolant temperature sensor. So marami siyang sensor. Yan. So dapat yan malinis at gumagana. Okay, hindi, hindi porket wala kang check engine light is ibig sabihin gumagana yan, no? Maaring wala kang engine, uh, ano, check engine light, pero mali naman yung pinapadala niya signal sa E C U. So kung meron kayong kakilalang mahusay na ano, auto electrician, pa-check nyo kung gumagana lahat. Kasi kalimitan makikita sa scanner kung tama pa yung values na sinesend niya sa E C U. Tapos isa pa na ginawa ko para makatipid is make sure na tama ang tension ng mga belt. Yan. Pag maluwag ang belt, syempre may bukod dun sa squeaking sound na naririnig natin, hindi na tama yung ikot. Okay? Dumudulas. So, for example, uh, at eight hundred R P M, dapat maayos yung ano mo, maayos yung bomba ng fluid mo or dito sa ating steering pump fluid. Pero dahil dumudulas yan, nahihirapan tayong ano, nahihirapan tayong kumabig ng manibela. So ang gagawin natin, apakan ulit natin ang silinyador, di ba? Para lang mas bumilis ang ikot nito. So ang tendency nun, mag-aaksaya na naman tayo ng gasolina. Ganon din sa alternator, lalong-lalo na sa aircon. Itong air intake um, filter, yan, mga classmate, mahalaga din yan. No? So parang tao yan eh. Pag ito madumi, hirap pumasok yung hangin sa loob. Parang tao lang, parang barado ba yung ilong. So nung ginagawa natin, medyo malalim yung hinga natin, ano? Kasi nga barado yung ilong natin. So ganyan din sa makina. Pag ito madumi, nahihirapan siya na kumandar, tumakbo. At the same time, naiiba yung fuel consumption nga natin dahil dun sa mga sensors natin, no? Iba na yung nagiging reading kasi nga madumi to. So isa sa ano natin, ito alam na alam natin to na nakakapagpadagdag sa consumption ng fuel natin is yung aircon. Yung aircon system, no? Unang-una na dyan syempre yung ating compressor. Yan, andyan sa loob. Yan. Yung madilim lang. Meron kasing compressor na mabigat ikutin, no? Meron namang magaan lang mapaikot ng makina.
Ako kasi, ang ginagamit ko pa rin is mid-air, which is stock na Mitsubishi. Yung iba kasi nagko-convert na ng Sanden, medyo mabigat din sa makina, no? Although mas ma-, mas mura daw kasi yun, o, hindi ko lang alam, no? Mas mura daw kasi tsaka mas madaling i-maintain yung Sanden kasi maraming pyesa. Pero kapalit naman nun, mas mabigat siyang ikutin. So mas mabigat ikutin, mas hirap yung makina. So kailangan na naman tayo mag-adjust ng idle or kailangan nating apakan yung silinyador pag nag-aircon. At dapat din properly maintain yung, yung freon niya or yung refrigerant niya. Kasi ang mangyayari niyan, kapag uh, hindi na ma-reach nung, nung aircon thermostat natin, yung nakaset na lamig sa kanya, so tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang umiikot or tuloy-tuloy lang umaandar yung aircon natin. Ma. Pero kung nasa proper tuning yung uh, temperature at saka yung blower mo, mas madali mong marireach yung, yung desired temperature na nakaset sa kanya, mas madali din magpahinga yung compressor, no? Kasi nga pag tuloy-tuloy yung compressor, tuloy-tuloy na nabibigatan yung makina natin. Tsaka ito, syempre, yung mga fan, yan, nagdagdag din ako ng fan, meron akong video niya, no? Para mas tul- tulungan na mapalamig yung ating condenser. Yan, pag lumamig yung condenser o mas madali natin papalamig yung condenser, mas mabilis lalamig yung aircon natin sa loob. Yung clutch components natin mga classmates. So ito yung ano niya, no? Transmission niya. Yan, yan sa ilalim, no? So kapag uh, pudpud na, worn out na yung inyong mga clutch components, di ba? Pressure plate, uh, clutch disc. So ang tendency niyan is sliding. So ano ba yung sliding? Umaandar ka or mataas na yung R P M mo, mataas na yung mabigat na yung apak mo sa silinyador, pero makikita mo ang bagal ng iyong takbo. Kasi nga hindi na nakakahabol yung uh, gulong mo sa bilis ng makina, sa bilis ng transmission. Kasi nga dumudulas na yung nandun sa pagitan nila, no? Yung clutch disc. Uh, and na, hindi na tama yung ikot. Mabilis na yung ikot ng makina. Pagdating dito sa output ng output shaft ng transmission mo, mabagal na. Kasi nga yung component sa gitna niya, pudpud na.
Isa sa mga kailangan din natin i-check mga classmate is yung proper na tire pressure. Yan. So sa gilid kasi ng ano, sa gilid ng mga gulong, no, depende yan kung ano yung mga, uh, makikita niyo yung specifications niyan eh. Kung ano yung ideal na, uh, ideal na tire pressure para sa kanya, no? So hindi kasi ako nagbabase doon sa nakikita natin sa pinto, okay? Mga sasakyan kasi may nakikita tayo mga ano, mga instructions or ano, specifications sa may pinto. Makikita mo din specifications sa mga gulong, no? So ako mas dumidepende ako sa gulong kasi yung gulong natin pag napudpud yan, papalitan natin. So merong kanya-kanyang ideal na ano yan, ideal na, uh, tire pressure, no? And lastly, siyempre, yung driving habits natin. Yan. Kung tayo ay laging ano, laging gigil sa silinyador, lalo na pag naka ano tayo, maganda yung tunog ng muffler natin, no? So nangyayari niya, mas na-enjoy natin, na-enjoy natin pumiga ng silinyador. So yun, sa halip na nag-shift ka na ng tersera, segunda, babad na babad ka pa sa primera dahil nga ang ganda ng tunog. Di, ang tendency nun, siyempre, nagsasayang lang din tayo ng gasolina. Yun. Tapos, um, yung panay bomba natin, no? Naka-stop tayo, bomba tayo ng bomba. Ayan lang natin ano, makuha ng makina yung tamang idle niya habang naka-stop tayo. Ayun, kung hindi na makuha yung tamang idle niya, sabi nga na, namamatay nga dahil nga pag hindi natin binobomba, namamatay, di ba? Ipa-check nyo kung anong problema. Okay? Kasi kung ang sasakyan nyo is everyday nyo ginagamit, or kung hindi naman everyday, madalas nyo gamitin. Yung pagtitipid natin na let's say sabihin natin, ah, saka ako napapalitan to, saka ako na magpapakabit niyan, di ba? Habang umaandar yung sasakyan natin, habang ginagamit natin, patuloy tayong nagsasayang ng pera. Yan. Di bali ng gastusan ko to. Yan. Di baling gumastos ako para dyan. Di baling gumastos ako dito. Di ba? Kasi in the long run, matitipid ko yon. Magagamit ko dahil kampante ako na tumatakbo yung aking sasakyan nang hindi ako masyado nagsasayang ng gasolina. Okay. So yan lang ang video natin ngayon mga classmate, no? So sana may natutunan kayo. Kung meron pa kayong gustong i-share, gustong itanong, comment nyo lang dyan sa baba. Okay, maraming salamat mga classmate.